Magsisimula na ba ang matagal nang hinihintay na kapayapaan ng Israel? Ito na ba ang katuparan ng propesiya ng Biblia? Kamakailan lang, magkasamang inanunsyo ni Pangulong Donald Trump at punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang dalawampung puntong plano para wakasan ang digmaan sa Gaza. So ito po yung ilan sa mahalagang bahagi ng plano. Una, yung agarang tigilang putukan o ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas. Alam naman natin na matagal nang merong tensyon sa dalawang ito. At nais po ng Israel at ng Amerika na talagang tuluyan ng matigil yung tensyon sa Israel at sa Hamas. Bukod po dyan, nais din po ng Israel at ng Amerika yung pagpapalaya sa lahat ng hostages sa loob ng seventy-two oras matapos pirmahan ng kasunduan. Nais din po na maalis ang kapangyarihang militar ng Hamas at pagbabawal sa kanilang paghawak ng posisyon sa gobyerno. Kasama rin po dun sa punto yung pansamantalang pamamahala ng Gaza sa pamamagitan ng isang teknokratikong komite sa ilalim po ng International na Board of Peace na pangungunahan mismo ni Trump. At hindi lang po yan yung unti-unting pag-urong ng tropa ng Israel habang natitiyak ang seguridad. Nabanggit din po doon yung pagtiyak na hindi sakupin o i-annex ng Israel ang Gaza. Ayon po kay Netanyahu, ang mga plano na yan ay tumutugma mismo doon sa layunin ng Israel. Na yun nga, mailigtas ang lahat ng hostages. Bukod dyan, masira ang kakayahan ng Hamas na makidigma. Wakasan din ang pamumuno ng Hamas at matiyak na ang Gaza ay hindi na muling magiging banta sa Israel. Gayunpaman, malaking tanong pa rin kung tatanggapin ng Hamas ang kasunduan na ito. Maaaring ito yung peace deal ng Amerika at ng Israel. Pero sa huli, makikita natin dito, ang sagot pa rin dyan ay nasa Hamas kung sila ay papayag sa kasunduan na ito. Ngayon, kung di sila pumayag, wala pong mangyayari. May ilang mga issue pa na kailangan linawin tulad ng papel ng Palestinian Authority, ang detalye ng pag-urong ng Israel, at kung papaano titiyakin ang pangmatagalang kapayapaan. Sa nakita po natin na peace deal na yan sa pamamagitan ni Trump at ni Netanyahu, diyan po natin makikita na gusto ng mga tao ng kapayapaan. Yan po ang hinihingi ng maraming tao, lalo na nga po doon sa Israel. So dahil po sa nangyari na yan, na peace deal doon sa Israel, sinasabi po ng ilan na yan na raw yung katuparan ng propesiya na sinasabi doon sa Biblia. Ano nga po ang sinasabi ng Biblia na maaaring merong koneksyon dyan sa nangyari na yan? Una po yung sa Daniel chapter nine verse twenty-seven. Ito po yung sinasabi. Ang haring ito'y gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa wakasan ng Diyos ang naglagay nito. So tingnan po natin mabuti kung ano nga ba talaga yung ibig sabihin nung binasa natin na ito. So dito po makikita natin na merong darating na makapangyarihang pinuno at yan po ay pumapatungkol doon sa Antikristo na magtatatag ng isang kasunduan sa Israel at sa marami. Ibig sabihin po niyan sa iba't ibang bansa o sa grupo. Kasama na po dyan yung Hamas at yung kalaban ng Israel. Yung kasunduan po na ito, ito yung magdadala ng kapayapaan. Lalo na po doon sa gitnang silangan kung saan alam natin na meron ng matagal na kaguluhan doon. Ang sabi sa binasa natin sa loob ng isang linggo.
Sa prophetic language, ang isang linggo, ito po ay tumutukoy sa pitong taon. So ito pong pitong taon na ito, ito po ay kilala bilang huling pitong taon o yung seventieth week of Daniel, na kilala rin bilang tribulation period na mangyayari sa loob ng pitong taon. Ngayon, ang sabi rin po sa binasa natin, pagkaraan ng kalahating linggo, so sa kalagitnaan po yun ng pitong taon, ibig sabihin, pagkatapos ng three and a half years, sisirain ng pinunong ito o ng Antikristo yung kasunduan. So makikita natin dito na yung Israel na sa simula ay aasa sa kasunduang ito ay biglang ipagkakanulo. So patitigilin niya po yung paghahandog. Ipapakita ng Antikristo na ito na sa panahong iyon, muling ipapatayo yung templo doon sa Jerusalem o yung third temple. Kasi mga kapatid, papaano niya ipapatigil ang paghahandog sa templo kung wala naman templo? Kaya sa verse po na ito, ito po yung nagpapatunay na merong itatayong templo pagdating ng Antikristo. So kung titignan po natin sa pamamagitan ng templo na yan o yung third temple, ang kasunduan po ay magbibigay daan sa mga Hudyo para muling makapagsagawa ng mga ritual na alay. Pero ito po ay biglang patitigilin ng Antikristo. Kasi mga kapatid, sinabi po sa binasa natin, merong kasuklam-suklam na kalapastanganan. So ito po ay tinatawag ng ating Panginoong Kristo doon sa Matthew chapter twenty-four verse fifteen na abomination of desolation. So yung Antikristo po ay magtatayo ng isang bagay o magdedeklara ng kanyang sarili bilang Diyos sa loob ng templo. So yan po yung paliwanag dyan sa propesiya na yan na binasa natin. Ngayon mga kapatid, yung Trump-Netanyahu peace deal na kamakailan lang naganap, hindi pa mismo yan ang katuparan ng Daniel chapter nine verse twenty-seven. Pero mga kapatid, ito po ay larawan o preview na mangyayari pagdating ng tribulation. Kasi mga kapatid, kung titingnan natin sa punto ni Trump at Netanyahu, meron po ditong pagtangka na alisin ang Hamas at palitan ang pamahalaan ng Gaza ng isang international na board. So makikita natin may elemento ng pagtiyak ng kapayapaan at seguridad para sa Israel. May posibilidad na ito ay maging hakbang tungo po sa isang mas malawak na kasunduan na posibleng sangkot ang ibang bansa. So yung mga ganitong klaseng uri ng kasunduan ay nagpapakita po kung gaano kalapit na yung mundo doon po sa senaryong inilalarawan ni Propeta Daniel, isang makapangyarihang pinuno na magpapatibay ng kasunduan para sa Israel at para sa lahat. Bukod po dyan, meron ding propesiya sa Biblia na pumapatungkol sa katiwasayan at kapanatagan ng mga tao bago ang tribulation. At ito rin po ay kinukonekta ng maraming tao doon sa Israel Peace Deal na kamakailan lang naganap. Ito po yung sinasabi sa First Thessalonians chapter five verse three. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang kapahamakan. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito ay tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Sa binasa po natin na ito, mapapansin nyo, sinabi yung tiwasay at panatag ang lahat. Sa English, peace and security. So pinapakita po rito na darating ang isang panahon na kung saan yung mundo ay maniniwalang dumating na ang solusyon sa matagal ng kaguluhan. Sa konteksto po ng Israel at Gitnang Silangan, ang pinakamalaking pangarap ng lahat ay peace and security.
Kahit saan po natin tingnan, gusto ng mga tao ang kapayapaan. Ngayon, ang sabi din po sa verse na binasa natin, biglang darating ang kapahamakan pagkatapos ng peace and security na yon. So kapag iniisip ng mga tao na sila'y ligtas na, doon naman darating ang biglang pagkawasak o yung Great Tribulation. Hindi ito unti-unting mangyayari, kundi biglaan at walang makakaiwas. Sabi nga po, tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. So gaya po ng labor pains, alam nyo naman po yun sa lahat ng mga nanganak, yung sakit na yon, ganyan po inilarawan ng Panginoong Kristo yung sakit o yung paghihirap na mararanasan ng mga tao matapos yung peace and security na inaakala nila. Ngayon, yung peace deal ni na Trump at Netanyahu ay sinasabing hakbang tungo sa kapayapaan doon sa Gaza at sa buong Israel. Ang mga pangungusap na madalas gamitin sa media at ng mga politiko ay katulad po ng sinasabi sa Biblia. Na yun nga, peace and security para sa Israel. Pero mga kapatid, ayon po sa propesiya, ang mga ganitong kasunduan ay panandalian lamang at hindi siya magdadala ng tunay na kapayapaan. Alam naman natin na yung tunay na magdadala ng kapayapaan ay yung ating Panginoong Jesucristo. So mga kapatid, yung nangyari ngayon na peace deal ni Trump at ni Netanyahu, hindi pa po yan yung katuparan na propesiya na sinasabi ng Biblia o yung binasa po natin na yon. So yung mga binasa po natin sa Daniel at sa First Thessalonians, yan po ay magaganap bago at habang nagaganap ang tribulation. Ngayon mga kapatid, magsisimula pa lang kasi ang tribulation at wala pa tayong mismo doon sa tribulation. Pero mga kapatid, yung nangyayari na yan na peace deal sa Israel, masasabi po natin na yan na yung anino ng tribulation. Ibig sabihin, malapit na magsimula yung tribulation sa pamamagitan ng mga ganyang pangyayari. Kasi mga kapatid, kung titingnan po natin yung propesiya na sinasabi ng Biblia at yung mga kasalukuyang balita, makikita po natin dito na yung Israel, siya po yung sentro ng propesiya. Yung Daniel chapter nine verse twenty-seven, yan po ay tuwirang tumutukoy sa isang tipan na gagawin kasama ng Israel at ng marami. Kaya tandaan nyo po, anumang peace deal, lalo na kung merong kinalaman sa Jerusalem, Gaza, at sa Temple Mount, dapat ito po yung maging babala sa ating mga Kristiyano na mas lumalapit na tayo sa katuparan ng mga propesiya sa Biblia. So ito po nangyari na ito na peace deal, hindi pa ito ang eksaktong katuparan. Pero malinaw na ito na po yung direksyon patungo sa tribulation. Ang peace deal po ni na Trump at Netanyahu ay maaaring hindi pa yung mismong tipan na tinutukoy sa Daniel chapter nine verse twenty-seven dahil wala pang muling naitatayong templo at wala pang halimaw na leader na tinatawag na Antikristo. Kailangan hintayin muna natin yung third temple at yung Antikristo para matupad yung propesiya na ito. So alam naman po natin sa panahon natin ngayon, maraming mga leader sa buong mundo binabanggit yung salitang peace and security. Ngayon mga kapatid, kapag sinabi na yan ng mga tao sa buong mundo, ibig sabihin po niyan, simula na ng tribulation. Hindi po aksidente na ang mga salitang ginagamit ngayon ng mga leader ng mundo at ng mga media tungkol sa gitnang silangan ay peace at security. Yan po mga kapatid ay patungo na doon sa propesiya ng Biblia. Ang mundo po natin ngayon ay nasasanay na sa mga ideya ng peace conference, ceasefire agreements, at international oversight. Lahat po ng ito ay gagamitin ng Antikristo pagdating ng panahon para palakasin niya ang kanyang kasunduan sa Israel.
Sa mga lumalabas po na mga balita na yan, nawa nga bilang mga mananampalataya, tayo po ay maging mapagbantay. Sa pamamagitan na nangyayari ngayon sa Israel, digmaan man po yan, o kaya man po mga peace deal, patunay po yan na malapit nang dumating yung ating Panginoong Kristo sa pamamagitan ng rapture at malapit na rin po ang tribulation. Kaya ang ating magiging pananaw sa mga balitang gaya ng Trump-Netanyahu peace deal ay hindi dapat takot, kundi paghanda at pag-asa. Kasi ito po yung nagpapakita at nagsasabi na natutupad na yung mga propesiya na sinasabi ng Biblia at nalalapit na yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo.